Hindi, doon tayo, papasok tayo sa loob.
Hindi na daw makapasok kasi puno na eh. Kaya dito daw mag-aabang.
Wow, grabe ang daming tao.
Oo, nandyan, nandyan.
Nag-aabang. Mga abangers din.
Parang hindi na tayo, dito na lang tayo, hindi na makapasok daw.
Wow, pasok tayo.
Puno na daw eh. Saan ba dito? Saan ba dito?
Ayan oh, meron.
Yan, nandun yun eh.
Ayan, sa stadium.
Diyan sa loob. Diyan
Ay, oo. Ay, kunti lang. Ah, andyan na ba?
Stadium, hindi sa
Konti lang yan
Andyan na?
playground.
dyan. Kanina pa, nandyan. Nasa loob siya. Diyan sa stadium ho. Yan o, Southern Stadium.
Hindi, naka-arrive na ni Inday Sara eh.
Nasa loob na.
Nasa na?
Nasa loob na sila lahat.
Hindi. Hello, pare, pwede tayo po.
Tara, try natin.
Kasi nagla-live na si Banat Boy.
Sabi, hindi na daw makapasok. Ayun, hindi. Hindi na daw makapasok. Kaya sa kiusap daw sila na dito na lang mag-ano. Sana nagyan na lang, no?
Mamaya alas 3.
Dapat dito out.
Ha, dyan?
Lalabas sila ng alas 3.
Lalabas si Digong para daw makita ng mga Pilipino kasi ano sila sa loob.
Pagkatapos na dito, sabi ng Marshal, kasi hindi ako nakapasok, may ticket ako eh. Sabi niya, doon na lang kayo.
May ticket ba?
Free admission nila sa ticket, worth 2,000 lang ang makakapasok.
Oo, may ticket na ako. Eh, pero wala, hindi naman, ano, wala namang bayad.
Ah.
Yung ticket lang, pero hindi na.
Saan yung kinuha niya, te?
Binigay ng mga kaibigan ko. Kaibigan ko nandun na, kasi 4 o'clock pa sila dito eh.
Ay, 2,000 lang siguro kung ano oras ka dumating dito.
2,000 mahigit. Ano, 7 o'clock ako.
Ay, shut dust, nasa loob na lahat.
Nandun na lahat, kaya wala na.
Alas 6 pa lang nasa
Nang pila na ako, sabi ng ano nga, hindi ka na makapasok kasi full na.
Hindi na makapasok.
Tayo pagka 3 o'clock.
2,000 lang kasi ang ano nila.
Hindi na kami makapasok. Ang dami ng tao.
Kasi dami na tao doon eh. Naghintay na doon.
Dito na lang kami sa may kalsada.
Ah, sayang.
Pero magpapasok kayo dyan? Diyan, ewan ko na yung mga pulis naman doon eh.
Ha?
Kasi marami ano, bakante. Oo, kasi doon.
Hindi eh, kasi nga, oo, hindi ko na choice eh.
3 o'clock doon daw.
Gawa na kahapon.
Abang na lang tayo doon sa may ano, abang na lang tayo doon sa may bungad.
Dumating, hindi na Tawid tayo dun, no, kasi para dun
Dito, sila talaga makapasok
O kasi ilang oras
ang dami na.
dito.
na sila dyan?
Wala na, 3 o'clock.
Ano, kasi sabi, totoo ba, 3 o'clock doon sila lilipat?
Oo, sabi ng Marshal.
Tatay Digong lang lalabas.
Sila sa loob. Oo, si Tatay
Si Digong lang lalabas. Para makapag-ano sa mga Pilipino. Kasi nga hindi makakapasok na sa loob.
yung mag-ano lang. Alas 12 daw ang
Wala na nga, sinarado na. Hinarang nga kami doon, hindi na kami
Si Sarah, nandiyan na si Sarah.
Hindi na kami pinapasok doon ng mga polis, hindi na kami pinapasok doon.
pinapasok. Ang dami ng pulis.
Sabi pumunta daw kami dito.
Dito na, dami na nag-ano.
Ang dami ng mga Pilipino dito, my God. Ayan guys, so <laughs>
Dito yung dadaan kasi
Sabi doon, makiusap daw sila.
ganito karami yung mga Pilipinong nag-aabang dito sa labas ng
Papuntang playground.
Ay, di pupunta tayo doon, di
Sa playground, mamaya si Digong papasok.
Southorn Stadium. Ayan yung Southorn Stadium, puno na sila kasi ano lang sila dyan, seating capacity lang, hindi pwedeng magsiksikan.
Diyos ko, para.
Lang din tayo.
So ang daming mga bantay na polis dito guys. Ganon.
Ano, de?
Ganon kamahal.
Makita lang si Digong ganitong tao sa Hong Kong.
Ganon kamahal si Duterte.
Duterte.
So naka-green ako guys.
Ang dami ng tao.
Obviously, I'm a supporter of Duterte. <laughs>
Ano, punta na lang tayo doon para makaano tayo, makaupo.
Ayan.
So may fire truck doon sa likod. Tapos ang daming mga pulis dito nagbabantay, guys. Ganon nila binigyan ng security yung ex-president ng Pilipinas.
Nandito na ba si Tatay Digong? Wala pa.
Wala pa daw. Nagchismis lang ako. <laughs> Nakimarites lang ako kasi kinalate ako. Alay kasi na pinanggalingan
Mainit.
Pero hindi na pwede
ko.
Nilaglag ng jacket.
pumasok.
Ako marites.
Wala, ewan ko na, si ano na ng pulis eh.
Maaga na close yan. Maaga na puno.
8:30 close na sila.
Oo.
Andito na si VP.
Tara, bakit sila nakapasok doon?
Saan ba banda? Doon siya nag-PR.
Yung mga kagabi,
Saan ba banda sila
I-try natin, punta tayo.
saan pa tayo dadaan?
Doon tayo dumaan.
Bakit kasi hindi sa outside?
Doon tayo dumaan. Tapos pasok
Pasok kayo lahat.
Ayan guys, tatawid kami dito. Doon sa kabila.
Binili mo ba yan natin?
Doon sa kabila, tatawid kami doon.
Bakit kasi hindi sa indoor?
Tayo doon para makatawid tayo.
Oo, tara, tara. Tawid kami, guys.
Diyos ko, naririnig ko yung hiyawan sa loob.
Oo nga!
Kaya grabe yung ingay.
Pati dito sa may ano, ang daming tao din dyan, oh, sa may ano na yan, oh, sa may ito, Litong to, di ba? Litong Avenue.
May McDonald's, ano na tayo McDonald's?
Tawid tayo, kailangan makatawid tayo.
Ay,
Meron doon CR.
wala na tayo pera.
<laughs>
Si Christian. Pero kahit sila ako, sobrang baho na nila. 1.5 lang. Tapos bayaran din yung utang ko kay ano, BP Gaga na.
Siguro ang dami nang nakaabang doon sa
Oo, ang dami na rin nakaabang dun, oh. Dito na lang tayo.
hindi ang gawin natin.
1,000.
Sige, sige, tara. Punta tayo dyan sa loob. Nice.
Oo. Yung sa ano yan eh, yung kay Joshua.
Ayan guys, ito yung situation ngayon dito sa Wan Chai.
Ay, tumakbo, ilim na tayo.
Asan?
Ano ba?
Ano, mamatay na yun.
Ha? Saan tayo?
Dami na tayo sa taas para makauwi. Dito ata pwede rin, di ba? Kasi baka mamaya dito na lang tayo. Dito, oh, dito sila.
Yung hindi pa masyadong puno. Para sumubo muna tayo habang naghihintay.
Oh, yan. Ayaw na nilang papasukin. 2,000 lang daw ang capacity.
Baka daw binawasan nga
Ayaw na nilang papasukin.
Yun ang yung sabi ng isang leader ng group kanina.
eh.
Sabi niya, supposedly 2,500 daw talaga yung tao.
Nabawasan na.
Pero binawasan daw talaga.
Hindi, ano daw yun eh.
Kasi nga daw, bulok na daw yung ano dyan, baka magstampede.
Ano yun eh, kailangan ano, mahigit 2,000 daw yun.
Yun ang sabi.
Hi sa vlog.
Hi, vlog!
<laughs>
Paanihan na sila dire.
Magbabayran na naman ang
Oh, sobrang tao, no?
Pero mo pumila kami dito alas 5. O kita mo, dito na kami alas 5 para makakuha
Sila nga pa nandito na.
Alas 5 pa lang ha.
kami ng
Kalain mo yan.
Kumuha na kami ng ticket. Di ba dati dito yung ano doon pala yun?
Anong oras ka nakakuha ng ticket eh?
Yung iba di dyan nasa loob na pila.
Nakakuha kami ng ticket, ano na. Grabe, pwede ba? Pwede ba yan?
Oh. Ano yun?
Kaya kami tayo pa
Oo, yung mga...
Tapos kaya pagdating doon, nakapila na yung mga tao.
Ay, paano yung nakapila na walang ticket? Nakapasok ba? Ay, di ibig sabihin, mas priority yung pila kaysa sa ticket.
Hindi kasi parang may nag-organize dito na talaga ano, sila yung ano.
Ha?
Kani dili nga ground,
Sobrang taas na.
Puno na mi dire, dili na mo kuan.
Yung
Si Beta.
Na-arrest na yung mga OFW.
Ha?
Medical.
Kasama kami sa Ah, okay.
Hong Kong pa lang yan, ha? Wala pa sa ibang ano, country.
Nakalagay doon. Sabi nila, wag na daw kayong baba.
Anong oras ba lalabas doon? Anong oras sila lalabas?
Hindi naman alam kung anong oras.
Wala na kalisan.
Wala, nalagan pa, oh, nalagan pa magani sila.
Nasaan ba? Nasaan?
Unang gawat.
Duterte! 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 Nasaan?
Hindi. Dumiretso, anuhin siguro. Wala pa sila.
Uli lang, uli lang. Ayan guys, ang daming tao. Sobra, sobra. Duterte! Duterte! Naghihintay kami dito ng mga galing doon sa ano, sa Southorn Stadium. So kami dito yung hindi mga nakapasok doon sa loob. Ang dami pa namin dito sa labas kasi ano lang doon, city capacity lang sila. 2,000 lang yung kasya dito sa labas, as in marami pa. Tingnan nyo hanggang doon sa labas ito ng park. Wala pa, nagkakagulo na. <laughs> Yung mga fans tuloy yung ano. So, ayan guys, ito yung sitwasyon dito sa labas, dito sa may basketball court, sa katabi ng ano, ng Southorn Stadium, yung park na to. Eh kami yung hindi mga nakapasok doon sa loob. So ang dami-dami pa talaga. As in, naghihintay kami kasi hinihintay namin matapos yung event doon sa loob ng stadium. Ayan o, mga kabay natin tuwang-tuwa. Wala, wala, wala naman. Busy.
Ano lang naman, nakuha naman sana kami ng malaking venue, pero hindi kasi nakayanin ang maximum na gastos, ang permit 6 months. Nakuha ano kasi ito, na para napag-decide na event, like wala ano lang, sinabay na lang sa pasasalamat. Eh hindi niya inusara, sasabay ko si Sara. Kaya yun, na, para na-overwhelm ang lahat. Kasi kami, 1,200 nakalista sa grupo, ang nakapasok lang is 150. Kaya mas anong gawin namin doon? Wala na, sa 800 lang pinapasok, sa grupo sa labas. 1,600 lang ang pinapasok sa loob. Mag-meeting muna kami. Sige lang. Ang ano, baka yung meeting niya sa natin. Ni-report kasi tayo. Sorry, basta may nag-report. Kaya ganun ang nangyari. Pero wala, hindi pa namin alam kung malalapit. Sinundo na yun sila. Sinundo na. Saan ka na? Tara na, kakain.
Walang sigurado kung dadaan dito kasi
Nandun na sila, oh. Doon, nagababay na yung mga tao.
Wala na, hindi na.
Ay, minamok. Ano ba yan?
Hindi ka sandali, daddy, ha?
doon tayo, doon tayo.
Ay, sasakay ba? Sasakay?
Oh, ayun na yata.
Ay, hindi. Lumabas na. Lumabas na yun? Ay, sus, kinakasakay na. Ay, ayun pala, kaway-kaway siya, oh.
Hala.
Ay, sayang.
Wala na.
Kaway-kaway siya.
Duterte!
Wala, ang daming tao doon.
Duterte!
Sayang.
Grabe doon, dapat doon pala tayo sa kabila, no?
Nagsisigawan pa rin doon.
Ayan, sabi niya, pag gusto daw, doon na. Sabi ng polis ba?
Ah, ganun.
Sabi niya, yung ay, Ay.
Ganun. Ah, sayang eh.
Wala na.
<laughs> Kamay, kamay na lang. <laughs> Oh, at least na ano natin.
Wala na. Na ano mo? Hindi nga eh.
Lola,
Na, kaya nga yung
Nakita ko lang kumaway siya.
ako na lang ang kakaway. Bye! Wala na, hindi na kami namin nakita, hindi namin naabutan. I mean, naghintay kami sa labas, pero hindi namin, hindi
Hindi namin naabutan si Duterte.
Siya ba yun?
sila inalaw na, hindi sila inalaw na pumunta dito sa public.
Eh, parang siya yun, di ba? Nung magano-gano.
So, ayan. Ito yung naging sitwasyon lang namin. But anyway, we still remain a supporter.
Ah, meron pa.
Duterte.
Duterte! Team PDP!
Duterte.
Eh, bakit dadaan dito?
<laughs>